Naranasan mo na bang makaramdam ng kakaibang takot o pag-aalala kapag naririnig ang salitang Pilipinas? Hindi naman sa literal na takot sa mga multo o sa dilim, kundi sa isang uri ng pag-isip na kung saan ang ating bansa ay may kakaibang kapangyarihan na hindi maipaliwanag. Isang kapangyarihan na nagmumula sa ating kasaysayan, kultura, at kahit sa ating mga pinaniniwalaan. Bakit nga ba may mga Pilipino na nagkakaroon ng ganitong pakiramdam? Ano ang nagtutulak sa atin na isipin na ang ating bansa ay may kakaibang impluwensya sa atin na hindi natin lubos na maunawaan? Marahil, ito ay nagsimula sa mga kwento ng ating mga ninuno, sa mga alamat at epiko na naglalarawan sa ating lupain bilang isang lugar ng mga hiwaga at misteryo. Ang mga kwentong ito ay nagpapahiwatig ng isang koneksyon sa mga espiritu, sa mga nilalang na nagbabantay sa ating kalikasan, at sa mga puwersang hindi nakikita ng ating mga mata. Sa paglipas ng panahon, ang mga kwentong ito ay nagiging bahagi ng ating kamalayan, ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Hindi lamang ito simpleng mga kwento para sa mga bata, ito ay nagiging pundasyon ng ating paniniwala, ng ating pananaw sa mundo. Ang ating bansa, na binubuo ng libu-libong isla, ay mayaman sa iba't ibang kultura at tradisyon. Bawat rehiyon ay may kanya-kanyang paniniwala, ritual, at pamahiin. Ang mga ito ay sumasalamin sa ating malalim na pagkakaugnay sa kalikasan, sa ating paggalang sa ating mga ninuno, at sa ating pag-asa na maprotektahan tayo ng mga hindi nakikitang puwersa. Mula sa mga anting-anting na nagtatanggol sa atin sa kapahamakan, hanggang sa mga ritual na naglalayong magdala ng swerte at kasaganaan, ang mga gawaing ito ay nagpapakita ng ating pagiging bukas sa mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag sa siyentipikong paraan. Sa pag-aaral ng ating kasaysayan, makikita natin ang mga pangyayari na nagdulot ng malaking pagbabago sa ating kamalayan. Ang kolonisasyon ng mga dayuhan, ang mga digmaan, at ang mga sakuna ay nag-iwan ng malalim na marka sa ating mga puso at isipan. Ang mga karanasan na ito ay nagdulot ng takot, ng kawalan ng pag-asa, at ng paghahanap ng proteksyon sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Hindi ba't sa gitna ng mga pagsubok, mas lalo tayong kumakapit sa ating mga paniniwala? Kaya't sa paglalakbay natin sa paksang ito, alamin natin kung paano natin nabuo ang pagtingin sa Pilipinas bilang isang isla na kinatatakutan ng lahat. Saan nga ba nagmumula ang takot na ito? Ano ang mga bagay na nagpapalala sa ating mga alalahanin? At higit sa lahat, ano ang mga aral na maaari nating matutunan mula sa ating karanasan? Sama-sama nating tuklasin ang mga misteryo ng ating bansa, ang mga kwento na nagtatago sa likod ng ating kamalayan, at ang mga puwersang humuhubog sa ating pagkatao bilang mga Pilipino. Sa pagpapatuloy natin sa ating pag-aaral, lalong lumalalim ang ating pag-unawa sa Pilipinas bilang isang isla na kinatatakutan.
Hindi lamang ito tungkol sa mga kwento ng multo o sa mga paniniwala sa mga espiritu. Sa halip, ang takot na ito ay maaari ding maiugnay sa ating panlipunang karanasan, sa mga isyu na kinakaharap ng ating bansa sa loob ng mahabang panahon. Isa sa mga salik na nagpapalala sa ating pag-isip ay ang kawalan ng hustisya at ang katiwalian. Ang mga ito ay nagbibigay daan sa isang kapaligiran ng takot, kung saan ang mga mamamayan ay nag-aalala sa kanilang kaligtasan at sa kanilang mga karapatan. Sa tuwing may mga insidente ng karahasan, korupsyon, o pang-aabuso sa kapangyarihan, lalo tayong nagiging mapagbantay at nag-isip ng mga posibleng panganib na nagtatago sa ating paligid. Dahil dito, ang takot ay nagiging isang normal na emosyon, isang paraan upang protektahan ang ating sarili mula sa mga potensyal na banta. Dagdag pa rito, ang kawalan ng katiyakan sa hinaharap ay nagdudulot din ng takot. Sa isang bansa na madalas na nakakaranas ng mga sakuna, krisis sa ekonomiya, at mga pagbabago sa politika, ang pag-isip tungkol sa kinabukasan ay maaaring maging nakakatakot. Ang mga mamamayan ay nag-aalala sa kanilang kabuhayan, sa kanilang kalusugan, at sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Ang takot na ito ay hindi lamang personal, ito ay nagiging isang kolektibong karanasan na nagpapalala sa ating pakiramdam ng kahinaan at kawalan ng kontrol. Ngayon, isipin natin kung paano ito nagiging mas malalim sa ating mga relasyon. Ang takot sa pagkabigo, sa pagkawala ng trabaho, o sa pag-alis ng mga mahal sa buhay ay nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga takot na ito ay hindi lamang nagmumula sa mga panlabas na salik, kadalasan, ang mga ito ay nagmumula sa ating mga sarili, sa ating mga pag-aalinlangan, at sa ating mga alalahanin. Sa kabilang banda, ang mga kwento ng pag-asa at katapangan ay hindi rin nawawala. Ang mga kwento ng mga Pilipino na lumalaban sa kahirapan, na nagtatagumpay sa gitna ng mga pagsubok, at na nagpapakita ng katatagan ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon at lakas ng loob. Subalit, kahit na ang mga kwentong ito ay nagbibigay ng pag-asa, hindi nila kayang burahin ang takot na nagiging bahagi na ng ating kamalayan. Sa madaling salita, ang takot na ating nararamdaman ay hindi lamang nagmumula sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ito ay nagmumula sa ating mga karanasan, sa ating mga paniniwala, at sa ating pakikibaka sa araw-araw. Ito ay isang refleksyon ng ating lipunan, ng ating kultura, at ng ating pagkatao bilang mga Pilipino. Ang pag-unawa sa mga salik na ito ay mahalaga upang maunawaan ang ating pagtingin sa Pilipinas bilang isang isla na kinatatakutan. Sa pagtatagpi-tagpi ng mga hibla, nakikita natin ang isang larawan na hindi lamang simpleng takot ang ipinapakita, kundi isang malawak na tapestry ng mga karanasan at paniniwala. Hindi lamang ito ang takot sa hindi nakikita, kundi ang takot na hinubog ng ating kasaysayan, ng ating pakikipaglaban, at ng ating pag-asa.
Para itong isang malalim na ilog na binubuo ng maraming batis, bawat isa ay nagdadala ng kanyang sariling kwento, ng kanyang sariling alalahanin, at ng kanyang sariling pag-asa. Sa pagdaan ng panahon, ang mga batis na ito ay nagiging isang malawak na ilog na humahatak sa atin sa isang mundo kung saan ang takot ay hindi lamang isang emosyon, kundi isang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Ang mga kwento ng ating mga ninuno, ang mga pamahiin na nagbibigay sa atin ng lakas, at ang mga pagsubok na ating pinagdaanan ay nagiging bahagi ng ilog na ito. Ang bawat isa sa atin ay parang isang bangka na naglalayag sa ilog na ito, dala-dala ang ating mga karanasan, ang ating mga takot, at ang ating mga pangarap. Sa paglalayag natin, nakikita natin na ang ilog na ito ay hindi lamang tungkol sa takot, ito rin ay tungkol sa katatagan, sa pagkakaisa, at sa pag-asa. Ito ay tungkol sa ating kakayahan na harapin ang mga pagsubok, sa ating kakayahan na magtulungan, at sa ating paniniwala na mayroong liwanag sa dulo ng tunel. Ang ilog na ito ay isang refleksyon ng ating pagkatao bilang mga Pilipino, ng ating kakayahan na maging matatag sa harap ng mga pagsubok, at ng ating paniniwala sa isang mas magandang kinabukasan. Ang ilog na ito ay patuloy na dumadaloy, na nagdadala sa atin sa isang lugar kung saan ang takot ay hindi lamang isang hadlang, kundi isang hamon. Isang hamon na kailangan nating harapin, na kailangan nating pag-aralan, at na kailangan nating pagtagumpayan. Sa paglalakbay natin, matutuklasan natin ang mga sekreto ng ilog na ito, ang mga misteryo na nagtatago sa ilalim ng tubig, at ang mga kayamanan na naghihintay sa atin. Reflecting on this journey so far, nakikita natin na ang takot na ating nararamdaman ay hindi lamang isang personal na karanasan. Ito ay isang kolektibong karanasan, isang karanasan na nagtatagpo sa ating lipunan, sa ating kultura, at sa ating pagkatao. Ito ay isang karanasan na nagtuturo sa atin ng mga aral, na nagbibigay sa atin ng lakas, at na nagbibigay sa atin ng pag-asa. Sa paglalakbay natin sa ilog na ito, matutuklasan natin kung paano natin malalampasan ang takot, kung paano natin mapapalakas ang ating mga sarili, at kung paano natin makakamit ang isang mas magandang kinabukasan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa puso ng Pilipinas, sa kanyang mga lihim at takot, hindi tayo dapat mag-alinlangan na ang ating bansa ay higit pa sa isang isla, ito ay isang mundo, isang universo ng mga karanasan. Hindi lamang tayo nakakita ng mga multo o narinig ang mga kwento ng mga espiritu, bagkus nakita natin ang refleksyon ng ating mga sarili, ang salamin ng ating mga takot at pag-asa. Ang takot na ating nararamdaman, ang takot na nagmumula sa ating mga ninuno, sa ating kasaysayan, at sa ating kasalukuyan, ay hindi lamang isang negatibong emosyon. Ito ay isang paalala, isang senyales na tayo ay buhay, na tayo ay nagmamalasakit, na tayo ay may pakialam. Ang pag-unawa sa takot na ito ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan.
Hindi ito kapangyarihan upang kontrolin ang mga hindi nakikitang puwersa, kundi kapangyarihan upang maunawaan ang ating sarili, upang makita ang ating mga kahinaan at kalakasan. Ang takot ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagkakaisa, ng pagtutulungan, at ng pag-asa. Sa gitna ng mga pagsubok, ang takot ay nagiging isang puwersa na nagtutulak sa atin na maging mas matatag, mas malikhain, at mas mapagmahal. Ang Pilipinas, ang isla na kinatatakutan ng lahat, ay hindi lamang tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa katatagan, sa pag-asa, at sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa ating kakayahan na harapin ang mga pagsubok, sa ating kakayahan na magtulungan, at sa ating paniniwala na mayroong liwanag sa dulo ng tunel. Ang takot ay hindi dapat maging isang hadlang, kundi isang daan patungo sa pag-unawa. Ito ay isang hamon na kailangan nating tanggapin, isang hamon na kailangan nating pag-aralan, at isang hamon na kailangan nating pagtagumpayan. Ang tunay na paglalakbay ay nagsisimula ngayon. Hindi na tayo magtatago sa likod ng ating mga takot, kundi haharapin natin ang mga ito. Hindi na tayo mag-aalala sa mga hindi nakikitang puwersa, kundi magtitiwala tayo sa ating sarili, sa ating kakayahan, at sa ating pagkakaisa. Ang Pilipinas ay hindi lamang isang isla na kinatatakutan, kundi isang isla na pinagmamalaki, isang isla na puno ng pag-asa, at isang isla na naghihintay sa atin. Ang pag-unawa sa ating mga takot ay ang simula ng ating paglaya. Ang pagyakap sa ating mga takot ay ang simula ng ating pag-asa. Ang pag-ibig sa ating bansa ay ang susi sa ating tagumpay. Sa bawat hakbang na ating gagawin, sa bawat kwento na ating ikukwento, sa bawat pagsubok na ating haharapin, lalo tayong magiging matatag, lalo tayong magiging malakas, at lalo tayong magiging Pilipino. Ituloy natin ang paglalakbay na ito, hindi lamang sa ating mga puso, kundi sa ating mga gawa.